Welcome back mga kalapatids sa aking YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. As of now mga kalapatids, papunta na po tayo sa Sucat, Parañaque. Pero sa ngayon po mga kalapatids, nag-aabang po kami ng aking ka-tandem na si Mr. Kevin Karikitan. So ayan po. So andito po kami sa Alabang. Hintay po kami ng jeep, papunta po ng Sucat. So ayan mga kalapatids, at tabayanan po ninyo ang ating pagpunta sa BIO Research Bio Pigeons. So ayan mga kalapatids, andito po yung ginagawang skyway. So ayan mga kalapatids. So ayan po. So mga kalapatids, see you po mamaya sa aking pong channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Kita-kits po tayo sa BIO Research Bio Pigeon YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft.
A few minutes later.
So ito na po tayo sa ating site, sa ating pupuntahan ang BIO Research Bio Pigeons. So ayan mga kalapatids. Ito, Bin. So ayan na po tayo mga kalapatids sa BIO Research Bio Pigeons. So ayan. So simula nga po nung tayo huling pumunta rito, wala pa po yan mga kalapatids, yan pong ginagawang yan, no? So ngayon mga kalapatids, ayan na po. Tunay na po yan. At andito na po tayo sa area ng BIO Research Bio Pigeons. So ayan mga kalapatids, kita-kita po tayo sa loob. At ating pong hintay si Mr. Allen Lee ng BIO Research Bio Pigeons. So maraming salamat po at hintayin niyo po ang aking interview sa kanya. Welcome back mga kalapatids sa aking YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ito mga kalapatids, pakikita ko po sa inyo ang aggressive eagle. Ayan mga kalapatids. So ayan, no. So ayan mga nagagalit. So ayan mga kalapatids. Ayan. Ang ganda po. Oh. Ito pa po ang iba, mga ano ba ito? So ayan mga kalapatids. Oh. Ang gaganda. Peacock. Peacock.
Ay. Dali na po mga kalapatids, babalik po ako. Good morning mga kalapatids and welcome back to my channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. As of now mga kalapatids, at last, nandito na po kami sa BIO RESEARCH, Bio Pigeons. So mga imported po ang mga ibon na nandito mga kalapatids, ano, mga quality racing pigeons. Kaya po mga kalapatids, kung kayo po ay mag-avail ng mga racing pigeons na quality, so dito lamang po kayo mag-avail mga kalapatids sa BIO RESEARCH, Bio Pigeons. So mga quality birds po, mga nandito mga kalapatids. So as of now mga kalapatids, andito po ang ating tagapamahala ng BIO Research na si Mr. Allen Lee. Magandang araw po sa inyo, Sir Allen. At last, nagkita rin po tayo.
Yan. Yes, after a long while, nagkita rin ulit kami ni Kalapatids Pigeon TV. Yan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanya, please click the subscription button at para updated kayo sa mga latest vlog ni Kalapatids Pigeon TV, click the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlog niya. And yan, welcome po to BIO RESEARCH Bio Pigeon.
So maraming maraming salamat po dahil ito nga po, binigyan po tayo ng t-shirt galing po ng Bio Pigeons.
Yeah, ganyan.
So kasama ko po si Mr. Kevin Karikitan. So dalawa po kami dito. Tandem ko po siya mga kalapatids. So ayan. So ayan, mga kalapatids, tayo po ay lilibot ni Mr. Allen Lee sa iba't ibang mga quality racing pigeons dito po sa BIO RESEARCH.
Napasyal po tayo.
So maya-maya po, babalik po tayo dito para makita po natin ang iba't ibang klaseng mga quality racing pigeons dito po sa BIO RESEARCH, Bio Pigeons. So babalik po si Kalapatids Pigeon Loft, maya-maya po lamang. So wait a minute mga kalapatids. Okay po. So ayan mga kalapatids, dadalhin po tayo ni Sir Allen sa mga accessories and products po nila dito po sa BIO RESEARCH, Bio Pigeons. So ayan po mga kalapatids, napakaganda po rito. Ito po ang kanilang mga, dito po sila nagmi-meeting. May mga parapol, dito rin po sila nag-meet up. So ayan mga kalapatids. So ayan po ang kanilang mga products, ano. Available din po sila sa mga iba't ibang klaseng products, katulad po ito, lagayan po ng tubig. Ayan, mga probiotics, mga kalapatids. Ayan. So ayan, may mga molasses din po sila. Available po dito sa BIO RESEARCH, Bio Pigeons. So ayan, napakarami po kayong mapagpipilian dito. Ayan pa po. Oh, mga pang racing pigeons po ito mga kalapatids.
Pang-recover.
Pang recover. Meron din po silang mga training boxes. So ayan, available din po. Ayan, mga probiotics. Mamimili na lamang po kayo dito.
So ayan, napakaganda po rito. Ito, meron po sila mga incubator. Oh. Meron po silang incubator dito para sa ating mga quality racing pigeons. Yan. So inaanyayahan ko po kayo mga kalapatids na magpunta po rito sa BIO Research, Bio Pigeons. At talaga naman po hindi po masasayang ang inyong punta rito sa BIO Research, Bio Pigeons, Quality Racing, Imported Pure Lines, Racing Pigeons. So yan po ang mga training boxes nila, no, mga kalapatids. Mga pansingle lang mga kalapatids. Ayun, pansingle training boxes. So ayan. So nagpapasalamat po tayo sa bumubuo ng BIO Research, Bio Pigeons. Lalo na po kay Mr. Allen Lee ng BIO Research, Bio Pigeons. So ayan. So mamaya po dadalhin po tayo ulit ni Mr. Allen Lee at tayo po ipapasyal niya sa facilities po dito sa BIO Research, Bio Pigeons. So ayan mga kalapatids, tingnan niyo po kung gaano kaganda ang kanilang mga facilities dito. So ayan, pakaluwag po. At may ginagawa pa po doon sa labas. So ayan, magbabalik po kami si Kalapatids Pigeon Loft. Kasama po si Mr. Allen Lee. At gayon na rin po si Mr. Kevin.
Seminar dito. Free lang po yun. Tapos, pag naabutan pa po ng tanghalian dito, may lunch din dito. Capacity dito ngayon, 180 persons. And after the seminar, for every 50 attendees, paparaffle po tayo ng one foundation bird. For every 50 attendees. Tapos, itong wall, para may idea lang si Jojo and Kevin, na pwedeng banggitin mo na lang, Jojo, na pwede mong i-type na lang.
Opo. Opo.
This will be our great wall of fame.
Ah, dito po sa...
Opo.
Ayan, ayan po.
Yan po ilalagay ang mga litrato ng mga customers namin na nanalo na sa karera using our imported Pure Line Racing Pigeon. From the right are the South winners. From the left are the North winners. And on the center are the Visaya and Mindanao winners.
Grabe.
Sana soon, Jojo Arcega kasama na ron.
<laughs> Sana makasama. <laughs> Inshallah.
Soon.
<laughs> Soon, soon.
At dito, ang tawag nga pala sa area na ito, Pigeon Hub.
<laughs> Sana.
Dito, ayan, ginagawa eh. This area, Jojo, is your vlogger station. The whole area. Bubutasin ito, Jo, extend hanggang doon.
Ah, bubutasin.
Extend yan hanggang doon. This will be our future vlogger station. Dito, magkakaroon po tayo ng 6 na lamesa para kahit 6 na vlogger sabay-sabay nagbablog, pwede. At dito, magkakaroon po tayo ng tarpaulin. Nakalagay po ang mga litrato ng mga vloggers.
Apa.
Halimbawa, andito yung litrato ni Kalapati Pigeon TV. Pag pumunta dito si Jojo, autograph siya sa baba nun.
Ayun.
Dito.
Ni autograph signing.
At dito po sa Pigeon Station, magkakaroon po tayo dito ng 100 artista. Sino yung mga artista, Jojo? 100 pigeons representing our 60 lines available and 40 rare colors.
No comment na po ako dyan.
Naka-display po dito para kung gagawa kayo, ito, pero dapat ano ito, internal na lang. Pag gagawa kayo ng 12-part series na sinasabi nga ng mga ninongs natin, sana lahat ng vloggers makagawa ng 12-part series ng available pigeon lines dito sa BioResearch BioPigeon.
Apa.
Kasi yun yung tatawagin nating Bible ng pigeon. Doon, isi-share nyo sa inyong mga viewers yung characteristic ng bawat line. Dito magkakaroon tayo ng 100 cages, 100 pigeons. For example, iba-vlog nyo, halimbawa, John Arden.
Apa.
Huhulihin nyo yung John Arden, punta kayo doon sa inyong table, saka doon nyo gagawin yung pagbablog regarding sa John Arden. Yan.
Pakilala.
Pag natapos ito, you can come here. Kaya lang sa tingin ko, whole day, Jojo.
Apa, apa.
Para matapos nyo yung 60.
Para matapos yung vlog. Oo.
Ang dami ko eh.
Alam mo sino nakagawa na nun? Si Garahe PH, si Homing Pigeon. Ewan ko lang si Alan kung natapos na rin ni Alan yun. Pero pwede nyo nilang ulitin ulit dito. Yan.
Kasi.
Whole day lang kayo andito to conduct it. Ah, picture. O, sige. Pa-picture tayo dito, Jojo. Kasama itong ano.
Ay, ganda.
Ito, soon, Jojo,
Ang ganda. Wow.
Live Pigeon Supermarket. Yan, nakita nyo. Widest selection.
Wow.
Yan. Several thousands of imported pure line ilalagay dito. Magkakaroon po tayo dito ng 300 cages and several thousands imported pure line racing pigeon for sale. Ang setup dito, supermarket. May push cart po ang customer.
Ah, may postcard. Ay, oo nga.
Magsha-shopping ng kalapate.
May <laughs> postcard.
So ayan mga kalapatids, meron po tayong postcard dito, ano? So ayan, pinapaliwanag po sa atin ni Mr. Allen Lee na pwede po tayo mag-supermarket po ng mga quality racing pigeons dito po sa BIO Research. So ayan, napakaganda po rito mga kalapatids. So hindi po kayo magsisisi na pumunta po rito sa BIO Research Bio Pigeons. So ayan mga kalapatids.
Kaya lang ang party namin dito pwede hindi kasi
So kung hindi pa po kayo nakasubscribe mga kalapatids kay Kalapatids Pigeon Loft, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated mga kalapatids sa aking channel. So ayan mga kalapatids.
Ang ganda ng binabalita namin. Hindi siya namin kahit pa paano namin nanalo sa karera. Kaya sila. So, nakabili ka na dito? Sino dito? Okay. Ikaw na ilalaban mo. So, yung dito ko nakapunta na dito? Pang ilan pa? Pa-invite ko ulit. Malaki yun. Siguro nung pumunta siya dati, nakarating pa kami ng Lalaki doon sa likod. Oo. Ngayon wala. Ngayon ako. Dati malawak. Taasan naman.
So ayan. So ayan mga kalapatids, tinutur tayo ni Mr. Allen Lee, ano. So ayan. Napakabait po talaga ng ating mga ninongs dahil po pinagpagawa nila tayo ng ganitong kalaking pigeon condo. So ayan. Lahat po yan mga kalapatids ay puro po mga condominiums po ng ating mga quality racing pigeons. So ayan.
Yan. Dito kayo, under construction po.
So, under construction pa po ito mga kalapatids, pero nakita nyo naman po mga kalapatids ang mga facilities doon po sa pinakita ko sa inyo sa loob po ng BIO Research ay talaga naman pong napakagaganda. So ayan po ang mga gumagawa dito. So ayan mga kalapatids. So maya maya po pupuntahan po natin ang iba mga quality racing pigeons. Maya maya po. So ayan mga kalapatids, papasok po tayo sa Pigeon Condo. Tayo po itutour ni Mr. Allen Lee. So ayan, sa Pigeon Condo na kanilang pinapagawa ngayon mga kalapatids. So ayan. So ayan, papasukin na po natin ang Pigeon Condo.
So ito mga kalapatids.
Tapos po muna tayo dito. Tapos, wow! Talaga more silver. So, hindi mo makita. Pero yung part alam nyo.
So ayan mga kalapatids, naipasyal ko na kayo sa BIO Research Bio Pigeons. Pero hindi pa po doon nagtatapos ang lahat mga kalapatids dahil sa sobrang laki po nito ay talaga naman pong sulit ang ating tour dito po sa BIO Research Bio Pigeons.
At bago paalisin ng Pilipinas, import-export dito muna.
So ayan pa po ang ibang ginagawa dito po sa Bio Research Bio Pigeons.
Then, magkakaroon po tayo dyan ng pathology laboratory. So, may mga vets tayo, mag-check ng health ng mga kalapatid before leaving the Philippines and upon arriving in the Philippines. Ito is the future Pigeon Auditorium. Dito, welcome lahat ng clubs to conduct training, seminar, awarding, party, workshop.
So ayan mga kalapatids, dito po raw
Capacity 1,000 person.
dito po gaganapin yung ibang mga clubs, iba pang mga
Ito ang stage. Pero ako, may personal request ako, pag nag-inaugurate na talaga itong condo, sana maimbitahan ko yung kausap kong nasa 280 vloggers na ang kausap ko. Nire-request ko kayong lahat, nakatayo dyan. Sana magkasya kayong 280 dyan. Nasa harap, si Alan Barcon, si James Madla, si Iyansky, kung pwede, si Jennifer. Kasi, bawal kayong may hawak na cellphone ng oras na yan.
Apo.
Si Allen ang may hawak ng isang cellphone. Kasi, i-request ko kayong lahat, magti-TikTok kayo sabay-sabay.
<laughs> Ayos.
<laughs> Magti-TikTok.
<laughs>
Imagine nyo, 280 vloggers o dyan kayo lahat, sabay-sabay magti-TikTok. Oh. <laughs> Yung fourth floor po nito, ginagawa din. Fourth floor, fifth floor, sixth floor. Yung fourth floor saka fifth floor is our future trade hall. So next time, pag may mga Pigeon Expo, sana dito na po ganapin.
Opo. Then, yung 6th floor po nito, penthouse. Para after awarding, gusto ng konting party, akyat sa penthouse. Open, open yon. Yan. Sabi nga ng kano, you can search Google if you can see a pigeon condo. Be proud because the first pigeon condo will rise in Philippine soil. Kauna-unahan condo ng kalapate. Nakakainggit ang kalapate. Sabi nga ng mga customer namin dito, "Sir, sana kalapate na lang ako. Nakakondo pa ako." Yan. Imagine nyo, kalapate lang ho lalagay.
Ilang floor pa po?
6th floor ito. Ano nga eh, tawag dito, this is also the first loft made of concrete. Kasi lahat ng loft gawa sa bakal at sa kahoy. Kauna-unahang loft na sementado.
Tao naman na. Laki.
Imagine, kalapati lang ho ang titira.
Laki nito.
Pero ang setup, condo ng tao. Kasi nyo, gaano kakapal ang mga flooring.
Para makaka-accommodate po ng maraming tao.
O, para makukuha ng maraming tao. Imagine, 1,000 ang capacity. So,
Ayan mga kalapatids, pupuntahan po natin ang Twin Castle. Yan po daw ang gagawing breeding section. So ayan, sasamahan po tayo ni Sir Allen para po makapag-tour tayo dito po sa Bio Research. Bio Pigeons. So ayan.
Ay, wala pa pong ibon na nakalagay dito.
marami na po.
Marami na rin po.
Pansamantala, papakita ko sa inyo. Halos lahat ng kalapati namin nandito ngayon. Aakyat tayo mamaya para makita niyo yung kabuuan. Yan. 6 na palapag yan, conditioning tower. Diyan po namin ilalagay ang mga breeders namin. After 2 or 3 clutches, hiwalay ang lalaki-babae. Ibang level ng lalaki, ibang level ng babae. Diyan, pwede silang lumipad sa loob, bilad sila sa araw, pero pag naulan, may silungan sila. Yan. Sa tingin nyo ba, makukondisyon ng kalapati dyan?
Opo, makakondisyon nga po ang ibon pagka ganun.
Yan. Punta ho tayo dun sa
Yun nga po yung ibon po pagka nag-exhibit niya, need daw po ng exercise para po mga
Aking YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So, kauwi nga lang po natin mga kalapatids galing ng BioResearch Bio Pigeons. So ito nga po, i-unbox na natin mga kalapatids ang na-avail natin sa BioResearch Bio Pigeons. At sana po ay magbigay sa atin ito ng magandang pundasyon mga kalapatids sa hinaharap nating karera. So ayan mga kalapatids, atin na po siyang bubuksan at para po makita ninyo mga kalapatids. So sa hirap nga po ng biyahe ay kailangan po niyang magpahinga dito po sa ating breeder cage, no mga kalapatids. Atin po siyang ihiwalay dahil po siya ay stress sa biyahe. So ayan mga kalapatids, at kailangan po niyang makapagpahinga dahil po sa haba ng aming binyahe galing po ng Sucat, Parañaque sa BioResearch Bio Pigeons. So maraming maraming salamat po kay Mr. Allen Lee at sa buong staff na bumubuo po ng BioResearch Bio Pigeons. So mamaya po mga kalapatids, may i-unbox pa po tayo na ibinigay po sa atin ng BioResearch at inyo pong alamin kung ano po ang mga ito. So bye po mga kalapatids, marami po akong may kukwento sa inyo dito po sa aking vlog na ito. So as of now, i-unbox na po natin ang na-avail nating foundation bird galing po sa BioResearch Bio Pigeons. So bye-bye! Yan mga kalapatids, ang ating na-avail sa BioResearch Bio Pigeons, ang African Black Eagle. So yearlings pa. So inakay pa lamang po siya mga kalapatids, ano? At sumisiya pa po. So as of now, maganda naman po ang kanyang kalusugan ng ating pong nakuha dito sa BioResearch Bio Pigeons. So yan po ang ating magiging isa sa magiging foundation bird galing po ng BioResearch Bio Pigeons, ang African Black Eagle. So ayan mga kalapatids, tayo po muna ay magpapakain dahil gutom na gutom na po ang ating mga alaga dito. So ayan mga kalapatids. So by next week mga kalapatids, tayo po ay magsisimula ng mag-breed. So mga ilan lamang po ang ating mga ibibreed dyan. Siguro po ay mga 3 pairs lamang po mga kalapatids ang ating ibibreed, ano? Mamimili po tayo dyan. At para meron na po tayong naisasalang ngayong December.